Paunahan.
Okay, diyan po. Ito ba tubig? Ito ba tubig?
Ito, ito. Ako na.
Ikaw?
Yep.
Oo.
Huwag ka kasing mambabaso, hindi kita babasuin.
Oh, sige, tatahimik lang ako. Walang dayaan.
Dito dinadaya. Anong daya dyan?
Walang alisan sa pwesto yan, ha?
Oo, bakit vendors lang ako?
<laughs> Ano? Vendors. Hindi na. Mukhang nadadaya na ako. Ay, wala palang tanggalan pwesto. 3. Yan ang mahirap. Pag may video, ginagalingan mo, ah.
<laughs> Kagala na video. 4 pala.
4 na, 4. Uy, gumalaw.
Oh, kasalanan ko yun.
Sana, go na.
Wait lang, ba't ka nagmamadali?
Galing, ah. Ibang klase, ah. 5. <laughs> 1 to 10 lang to.
<laughs>
Pagkatapos ng 10, talo ka na.
Yup. Ako, hindi ako nang babaso ah.
Ay.
Umibo.
Wala!
Umibo!
Ayun, daya mo naman. Dapat pagka ganyan, hindi na pinag-iisip, may buo ito.
Eh kasi saldaldal ka ng daldal.
Oh, daldal, wala. Ano, daldal, ng daldal.
Mga ka-epal mo.
Oh, wala yun, ah.
Oh.
Tumama, suso. Tumama <laughs> lang yun.
<laughs> Hindi masarap yung mangga.
Tumama lang yun. Hmm?
Mamaya, merenda.
Bumili ka. 2. Mabilisin ko na to.
5 ako na, di ba?
5 ka na. Habulin kita. <laughs> 3.
<laughs> Parang talagang di, diyan ka nang liligaw, no?
Woohoo! <laughs> Sira ulo. 4.
<laughs> Madami yun.
Pwede yun, ah. Pwede yun. 5. Yun.
Walang alisan sa pwesto, ah.
Ano? <laughs> Magic. Ah. <laughs> 6. 2, 4, 6.
Boom! Oh, isa-isa ko pa. Oh, ano?
Oo. Oo, hindi yan ang hands!
Salo! Dayo! Salo naman eh.
Dapat kamay!
Ayun. <laughs> Lima yan eh. Ay, liit pa ng kamay mo dun.
<laughs>
Liit pa ng kamay mo dun. 6.
7 na.
<laughs> 7. Ay, dayo.
<laughs> Pag ako
Kulang mo, inipit mo yung tatlo eh.
na unang mag-10, galaw, pitik ka, galaw ulit ah.
Anong galaw ulit? Bakit? Saan? Sa tenga? 8. Baliw. Paano nag...
Oo nga, 8.
Ito, 2, 4, 6, 8.
Eh, 8 oh.
Galing.
<laughs>
9. <laughs> Samantalang kanina, hindi naman manalo. 10. <laughs> 6 na ako ah.
Oo.
Ay, 7.
6.
6.
Mudoyo. O, sige.
Ayun. 2, 2, 4, 6. <laughs> Tama, isa, isa, isa. Ay, kulang.
Oh.
Daya mo.
Oh, hindi ako na gano'n, nakaganon lang ako.
Ayun. Guys, nadadaya na tayo dito.
1, 2, 3, 4, 5, 6.
Ilan dapat yan? 2. Dapat 10 din. 3, 4. 10 din yan ha. 5, 6.
Ano? Eh, kuhain mo yun.
Layo.
Hindi ko alam. <laughs> Matanda ka na.
Ay ko. <clears throat> Ilan na ako?
6.
6. 2, 4.
Aba, ba't gano'n na pwesto mo? O, ganun ka lang.
Daya. Daya mo naman.
1, 2,
10 ah. 2 pa lang. Yan ang 2. 3.
4,
4. Yan ang 4. 5. Kada kuha mo yung bilang.
5.
6. 7. <laughs>
Dapat 5 lang eh.
Adi sige, 5 lang. Ilan na ako?
6.
Kaya kitang habulin.
Ayan o. Tinuruan na kita.
Pang yan.
Bobo. 5 lang ah.
Brrr! Go.
1.
1, 2, 2, 3, 4,
O, tingin mo, baka magkamali ako.
<laughs>
5.
5. <laughs> Anong cardiac?
Cardiac. Oh, wala na.
Wala. Wala namang usapan eh.
Wala na.
Wala.
<laughs> Pitik muna.
Saan?
Sa tenga. Ito guys, oh, pakinggan nyo guys.
Ano? Anong...
Pakinggan nyo yung pitik.
<laughs> Ako, hawakan ko.
Magiging pitik. Huwag na galaw ulit ha.
Ay ko. Masakit.
<laughs> Hindi basta. Wala na, ituloy mo na lang yan. Bobo ka naman eh. Weak.
Ayoko na.
Weakers.
Tama na.
6! Ituloy mo hanggang 10. Ikaw lang mag-isa.
Baka kapitik pa ako sa'yo.
Hindi na. Basta gawin mo lang. Tapusin mo yung challenge. Oo, wala.
Wala yan.
Ulit, ulit.
Ano?
Dapat inuulit para matrain ka. Sasali kita sa Olympic.
<laughs>
Bobo talaga.
Ulit.
Oh, ayan na. Ayan na. <laughs> Bobo.
Ba't kanina?
Wala. Galing mo kanina eh.
Kaya ko.
Oh, ayan.
Ayan, patay ka ngayon.
Oh.
Isa pa. Last na. Diretso hanggang 10.
Oh, ayan na. Dire-diretso na dapat yan hanggang 10 ah.
8 na. 9.
8 na, dalawa na lang natira. Panis, dumadsad pa yan.
Gusto mo isa-isa ko pang ganun eh. 9. 10. 10 na. Tama na.
Hindi! Ay! 1, 2,
2,
<laughs> 3,
3,
4,
4, 5.
5. Tapos na.
Anis. Mapitik.
Kaya, anong pitig ako nanalo?
<laughs>
Bobo ka ba? Okay, tapos na. Marunong ka na dati nito. Meron nga yung laba dati. Pag 1 eh.
Anong laba?
Ganun na.
Ganon? Paano naglaba yun?
Around the world yan.
<laughs> May naalala.
Ay, meron pa pag gano'n.
Ano yun? Ano yun? Anong laba?
Laba, pag mga number 1.
Meron tong kanyod din.
Tara. Ano?
<laughs> Isa mo.
Sige. Bustos ko to. <laughs> Ano? <laughs> Iba-iba yung mukha mo.
Ay, <laughs> ganun.
Oh, bobo.
Wala na. Ayaw na. Hindi nakakatawa.
Ayaw na, tara na.
Ha?
Gusto ko na magmerenda.
Pwede, mag-spaghetti ka.
Ayun naman eh.
Guys, ayaw na guys. Umayaw na. Wala, weak.
Weak. Ikaw, weak. Bobo ka.
Weak guys. Haba nito. Hirap itong i-edit.